Ito naman ho ha, sa usaping legal natin ngayong araw, inirekomenda ng House Quad Committee ang uh, pagsasampa ng kasong uh, Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator uh, Bong Go, Senator Bong uh, uh, Bato dela Rosa at iba pang opisyal ng pulisya kaugnay ng uh, mga extrajudicial killings na di umanong naganap sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Base ang uh, rekomendasyon sa labing tatlong hearing na ginawa ng Quadcom sa extrajudicial killings, illegal na droga at Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ang kaso ay uh, dahil sa di umanong paglabag sa Section six ng uh, Republic Act ninety-eight fifty-one o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide at, at, uh, and Other Crimes Against Humanity na nagpaparusa sa sistematikong pag-atake kabilang na ang pagpatay sa mga sibilyan. Sa isang uh, pahayag naman, sinabi ng uh, P D P, uh, P D P Laban na kinukundina nito ang uh, rekomendasyon ng Quad Committee dahil ito ay politically motivated at walang malinaw at legal na basehan. Kaya ito naman ha, ito yung tanong natin sa bayan. Tanong sa bayan ngayong uh, uh, Sabado, December twenty-one, twenty twenty-four. Sa iyong palagay, dapat bang sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pa kaugnay ng war on drugs ng nakaraang administrasyon? At uh, syempre, alam ho natin ang mga nangyari dyan, ano, nakaraang uh, administrasyon naman ho, no, talaga ng mga nagkaroon ng war on drugs ang ating dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte laban nga dito sa mga illegal na droga. No? Kaya ito, yung tanong sa bayan natin sa linggong ito, sa iyong palagay, dapat bang sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pa kaugnay ng war on drugs ng nakaraang administrasyon? Ito, mag-text ang inyong mga opinion sa zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At uh, syempre, babasahin ho natin ang inyong mga komento at opinion ng live dito sa ating programa. At uh, syempre ho, yung ating uh, tanong sa bayan, ito from Mario Lopez, hindi dapat uh, sampahan ng kaso si uh, former President Rodrigo Duterte dahil ginawa lamang niya iyon para mabawasan ang droga sa ating bansa.
At ito naman from uh, uh, cellphone number ending in eight, uh, eight one seven two, dapat na sampahan ng kaso lalo na si Senator Bato dela Rosa dahil siya ang talagang namuno sa war on drugs ng dating administrasyon. Ayan ho, at tuloy-tuloy lamang ho ang inyong mga komento ha, at uh, inyong mga opinion dito sa ating uh, programa. At syempre ho, no, uh, babasahin ho natin yan. Maaari pa rin kayong mag-comment sa ating uh, live stream sa mga videos ho dyan.